Papunta kami sa bahay ni Kuya Fidel kasama namin si J. Brad. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa narating namin ang tahanan ni Kuya Fidel. Sumalubong siya sa amin ng nakangiti at ang kanyang bubong pa rin ay dati. Nariyan pa rin ang wheelchair na binigay namin nung nakaraang araw. At ang kanyang bubong pa rin ay butas-butas pa rin.
Nagsimula na ako pag umuulan. Ang pagluto, nahihirapan ako. Tapos, yun, pangayos ko naman, para merong kabuhayan. Gabi na ako nakakauwi. Uminit. Kaya, yun ang gusto ko. Matulungan ako. Tapos, makalagay ako piso. Sa gitna lang na ano. Ay, malaking tulong naman. Pati yung tester. Ayan. Malaking tulong talaga sa akin. Hindi na ako kumukuha ng pangkape. Kaya, yan na.
Yan.
Yan ang gusto ko. Tumatay nga ako ng sapatos para may income. <laughs> Ang gusto ko lang po, matulungan yun sa akin bubong. Para save naman ako pag umuulan. Ayan lang.
Fidel, meron ka na ditong bigas. Yan, tapos pandagdag mo sa ganyan lang mo na maibibigay ko.
Thank you.
Pagpatuloy mo lang yung magandang ginagawa mo. Kapag ano, yung
Dapat lang talaga tumatag ang sarili. Ang mga katulad ko, dapat tumatag naman sila. Kasi pag mahina, walang mangyayari sa buhay. Maraming salamat dito sa inabot mo sa akin sa pangdagdag. Maraming salamat sa kanila. Sa inyong lahat na nagbigay sa akin.
Kapag sunod-sunod na akong pag-ayos. Ngayon kasi wala pa akong vaccine.
Kailangan mo muna magpabakuna.
Kailangan ko magpabakuna kasi yung trabaho. Kailangan.
Saan ka komportable, sa SIM or ano, sa NIPA?
Yung kasing nipa, pag ano, yung SIM, pag ipinako mo, ayos na. O, kagaya niyan. O, kagaya niyan.
Butas-butas na po.
Nabubutas, hindi ko na maayos sa itaas.
No, di mo na maayos.
Mas maganda sana yun sa SIM kasi pag ipinako mo, talagang
SIM na lang.
hindi na talaga aakyat.
Hindi na akyat, hindi na magtatali-tali.
<laughs>
Siguro mas magastos yung ano, nipa ano.
Oo, mas magastos. Sa pag ano, kailangan mo na talagang palitan yan.
SIM na lang. Yan sa may mga mabubuting puso po na sana po mapabubungan natin si Fidel para hindi na siya malagyan ng tubig sa loob ng kanyang kwarto. Kasi nagtrapal lang yung nagsusupport sa iyo ng ano, para hindi ka mabasa.
Oo. Ano na yan, kapala yan. 7 months na sa akin. Pati yan, hiniram ko lang ito.
Hiniram mo lang yan. Kanino may hiniram?
Diyan sa
Katabi. Buti pinahiram ka.
hindi pa naman nila ginagamit. Kaya kung gagamitin na nila, ngayon, mawawala na yun talaga.
Sabi daw ng ano, taga rito daw ay nakapag-ayos ka na daw ng mga TV, DVD, pero naayos naman ah. <laughs> Gumagana ba yung tester na ibinigay ko sa inyo?
Ayun, gumagana. Yun nga ang unang-una kong ginamit doon sa kanya.
Ayun. Oo. <laughs> Gumana na eh, ayos na. <laughs> Ayos na ayos yung DVD. Kasing gumana talaga. Yan, dahil sa mga kagaya mo, saludo kami kasi kahit ganyan yung sitwasyon mo, hindi ka sumusuko.
Kahit nun talaga, iniisip ko yun na maghanap buhay ako para hindi ako sabihin ng mga kapatid ko na pabigat ako sa kanila.
May mga iba nga dyan na malalakas pa. Hindi nagtatrabaho, umaasa sa iba. Di po ba? Kaya nga.
Kaya ako, inano ko talaga yung sarili ko. Kapag aral ako para makita nila na nagpupursige ako.
Di ba nakapag-aral ka naman ng ano ng TESDA ano, yan.
Kaya kahit ano buhay ko yun man ako, yun talaga ang pangarap ko. Makapag-aral ako para pag nawala sila, Sariling ka.
Alam mo kasi ang pag-aaral ay para sa lahat yan. Wala naman pinipiling estado ang pag-aaral.
Oo nga.
Kaysa matanda ka o may kapansanan, lahat welcome sa pag-aaral.
Ay, dati, kinukuha ako nang nag-aaral ako.
Bakit ka kinukutya?
Kinukuha ako, sasabihin sa akin, ayan na kalaba, ayan na. At, tapos, itong, ano, layo nito, 2 oras ko yung ginagawa.
Gabi, 2 oras.
2 oras. Alis ako dito, alis.
Wala sa iyo yung nagsasaklay.
Wala.
Wala.
Ginagapang ko talaga.
Ginagapang makapunta lang ng paaralan.
Nakikita nila, yung nga kapatid, yung ano ba di,
Grabe palang pinagdaanan sa pag-aaral.
iyak ng iyak eh. Tapos sinasabihan ako, yun, mas maganda naman yun, teacher namin dyan. Kasi sabi nila, huwag niya yung kutyain yan.
Mm.
Kasi, mas maganda nga yan, hindi napasa inyo.
Mm. Hayaan mo lang yung mga nanglalait kasi <laughs>
Tapos ngayon, yung nakita nilang, nagporsige ako, nakapag, ano ako, nag-aayos na ako, tuwang-tuwa sila.
mm. Hindi ba?
Sabi na, yun, dati kinukutya namin yan.
Yung panglalait nila napalitan ng yung tawag doon. Yung tawag yun. Pinupuri ka na ngayon. <laughs> Di ba?
Tapos nakita nila kung may dalang aayusin. Ay, umaayos na pala ito.
Gayos. Ganyan dapat na tularan natin mga kalingap yung mga PWD na ganyan. Yung iba nga dyan, hindi naman lahat. Yung iba nga dyan na PWD, ginagamit nila yung kapansanan nila para kaawaan sila, no?
Ay, ako ayoko naman ng ganyan.
Yung naglilimos.
Yun nga ang nanglilimos ng pera sa plaza nga na ano ko. Kahit daw, ano, 20 pesos, pangkain lang. Sabi ko, kung pera, hindi ako magbibigay.
Mm.
Pagkain.
Pagkain. <laughs> Yun, tama.
Para <laughs> alam ko talaga kung pagkain ang
Pinaka-importante sa lahat. Yun naman talaga yung pagkain eh.
tapos, kung hingiin lang sa akin, pinagpapaguran.
Mm.
Tapos, iinom lang, ayoko na.
Ay, yung pangit yun. Tapos iinom lang. <laughs> Tapos pinagpagura na pera, iinom lang. Walang...
Karamihan sa plaza, yun, nagtambay ako doon.
Mm.
Kasi, bumili ako ng mga pyesa ng inayos ko.
Mm.
Tapos sabi ng, <laughs> yun, nun daw, pahingi ng 20. <laughs> Sabi ko, anuin mo. Bili lang akong pagkain. Sabi ko, kung pagkain, bibigay ako. Kung pera, hindi.
<laughs> Oh, tama yan, tama.
Tapos, ako nga, sabi ko, naghihirap. O, inaano kayo, ang lakas-lakas niyo pa. Kung pagkain, sabi ko, oo, magbibigay ako.
Kaya nga yung iba nga, kumpleto pa nga mga pangangatawan, hindi nagtatrabaho.
<laughs>
Di ba?
Oo, ayaw ko naman na sasabihin sa akin, kahit, ano, oh, yun, pabigay yun sa ano natin, ayaw ko nang.
Hmm.
Kaya nagsikap talaga ako.
Mas maganda yung nagsisikap talaga.
Kahit ako gumapa,
May, 'di ba may kasabihan na pag may gusto, mayroong paraan. Pag ayaw, mayroong dahilan. 'Di ba tama?
tama.
<laughs>
Ako, hindi ako nawawala ng pag-asa.
Mm.
Kahit saan ako nakakarating, yun ang pagpunta ko ng ano, Leyte.
Ibig sabihin, binibless ka pa ni Lord na ano, ginagabayan ka ni Lord na hindi ka pinapabayaan.
Pagpunta ko ng Leyte, oh, sabi nila sa akin, Kuya Fidel, dito ka na lang, huwag ka nang, sabi ko, ay, huwag naman.
Oo.
Kasi, kahit pa paano, may pamilya na ako doon sa Leyte.
Mm.
Kaya uwi pa rin ako.
Uwi pa rin. O sige, Kuya Fidel, para ano, baka pagbalik namin, eh, ayusin na natin yung bubong na yan.
Maraming salamat kung
Kaya pumunta kami dito para kumonsulta kung papayag ka ba na palitan namin bubong yan.
bakit naman hindi ako <laughs>
Kasi meron nagtatanong daw na kung okay lang daw sa'yo palitan daw ang bubong.
oo, okay sa akin yun na gustong gusto ko nga na mapalitan na talaga yun.
Para hindi ka na maano ng ulan.
Kasi pag kumuluto ako, maulan.
Ayan, maulan. Paano kaya nakakapagluto pag maulan?
Ang ginagawa ko, iniipon ko yung balat ng nyog. Ayun,
Ginagawang pang-cover
pang ano ko dito.
para hindi mabasa.
Oo. Ay kahit nabasa, lalagyan ko, papatungan ko nito.
O sige,
Ayan. Tapos, gumagawa nga ako ng ano, blower.
nag-blower.
<laughs>
Lahat na nagagawa ni Kuya Fidel. Okay, Fidel, alis na kami. Dumidilim na naman ang kapaligiran. <laughs> Ang lakas pa ng hangin. Baka umulan na naman. Basta mag-ingat ka. Tapos, pag maulan, huwag ka nang lumabas.
<laughs> Kasi, yan, ano, natrangkaso ako.
Trangkaso yan.
Ang linis ko, may kala. Ay, grabe.
<laughs> Grabe. Pero wala naman COVID siya. Ano lang yan ng trangkaso.
Oo.
O sige, bye-bye. Mag-iingat ka.
Kayo din.
Yan. Yan. Maraming salamat sa pagtanggap sa amin dito sa tahanan mo. Palagi ka mag-iingat.
Kahit ganito talaga naman ang bubong ko, marunong din ako magtanggap ng mga tao.
Yun ang dapat. Sige, maraming maraming salamat. And God bless.
Sige, salamat.
Bye-bye. Yan, galing na po kami doon kay Fidel at in-update natin na kung gusto niyang palitan ng bubong kasi kawawa naman. Tumutulo yung bubong niya. Tapos nababasa sa loob. Kuya Bats.
May kailangan din ako sir.
Yan, kasama natin si J. Brad. Ah, aray ko! <laughs> Ito man si Kuya Bats.
Naghanap din ako. May nahanap din ako.
Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik ng Sagap TV. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po sana kayo ng Panginoon and God.